At so yun mga boss, so bali tapos na nga yung ginagawang uh, bakod dito, yung asintada, no? So bali poste na lang yung natitira doon sa ating bakod. So yan, nakikita nyo iba, pinopormahan na yung ating uh, poste nung uh, pader. So ngayon naman, ito, pinapa-clear lang natin tong area na to kasi uh, mag-layout uh, na tayo dito at gagawa tayo ng batterboard natin para naman doon sa bahay. So bali yung magiging setup ng bahay natin, itong part na to is garahe, and then doon sa part na yun sa kabilang yun, may setback tayo doon na one point five meters, and then dito sa harap, ganun din, may setback din tayo na two meters. So para merong galawan tayo sa gilid at bahay. At uh, syempre, yung uh, bahay natin is uh, malagyan natin ng magandang design kasi hindi siya nakadikit doon sa ating mga wall. Ayan. Ayan, so bali yung uh, layout natin mga boss, ito batterboard na. Ayan, so bali ito na yung uh, grade line natin, ito na yung ating uh, elevation ng flooring. Itong uh, height ng batterboard na to, so nakikita ninyo, yan, kinakailangan levelado na yan. So para yung reference natin, paghuhukay, paglalagay ng bakal, lalim ng hukay natin, is dyan natin kukunin. So pag naka-layout na tayo, nakita natin yung mga yung ating mga column line natin, yung mga center column line natin, pag layout natin, so bali dyan natin ipapako yung mga linya sa mga batterboard na yan. So nakikita nyo, tipid lang yung ginawa nating batterboard, doon na lang tayo naglagay sa mga pader. Yun, nakikita nyo, so medyo tipid at saka maging stable na, hindi nagagalaw. So dito na lang tayo sa part na to, naglagay ng uh, batterboard. Yan, coco lumber lang yung ginamit natin. So yan, simpleng batterboard lang. Basta importante, pag gagawa kayo ng batterboard, ganito, kukunin nyo na yung grade line ninyo or yung elevation ng flooring ninyo. Napaka-importante niyan. Kinakailangan galing sa kalsada natin ay lagi tayo mas mataas. Kita nyo to, wala pa tong kalsada. So kinakailangan i-prepare natin yung ating uh, flooring, yung floor line natin na mataas na. Kasi pag nagkalsada yan, gumawa ng drainage, nagkalsada in the future, so may tendency na tataas pa yan. And then kung yung kabahayan natin, yung floor line natin, elevation natin is mababa lang, so may tendency na pasukin tayo ng tubig or ng baha, or pwedeng maipon dun sa lugar natin yung tubig, hindi na makalabas ng drainage. So yan, napaka-importante talaga pagle-layout. Kinakailangan, bahain man o hindi, mas maganda elevated palagi yung bahay natin. So para nakakalamang na tayo in the future, wala tayong magiging problema dahil alam nyo dito sa Pilipinas, mayat maya tumataas ang kalsada. So kaya kinakailangan mga batterboard ay okay na yung elevation ng ating floor line. Okay?
So ayan, bali yung batterboard natin na to, pati nyo, para pag naglagay tayo ng mga tanse o lambre, hindi siya gagalaw, stable, hindi mo access ang ating layout. Okay, so yung problema na ito mga bossing, medyo challenging yung paglalagay ng kabahayan na to. Yung te ay nalaki ng sa eskwela. So napakalaki sa eskwela ng ating loto. Pero na naman natin sa part ko, uh, yung kalsada. Itong part na to, to kalsada yan. So parehas naman sila ng opening. And then ito namang uh, linya ng kabahay natin. So pag sinilip natin is pantay naman siya, no, nasa linya. So yun nga lang sa survey natin, siguro yung surveyor, paglalagay ng muhon nila, eh medyo napakalayo. one hundred seventy centimeters yung wala sa eskwala nitong lote. Ayan, so yun ang magiging problema natin dito. And then syempre pag-uusapan pa namin ni boss bukas kung paano ang desisyon na gagawin natin. So yan, may layout na ako dyan. So meron namang mga setback yan mga bossing. Ito, yung setback natin sa harapan. And then meron tayong space pa sa garahe. May setback din tayo dun sa tagiliran. So ngayon, hinilit, hilot na lang natin mga bossing, no? So medyo na-revise yung sukat ng setback natin. Ang importante kasi yung bahay is naka-eskwala. So yung mga setback natin, okay lang mawala sa eskwala yan. Gaya ng sabi ko, the more important yung kabahayan. Ayan, so yan yung update natin mga boss dito sa ating Muntinlupa project. At uh, abangan nyo yung mga susunod.